Hi! Ayan, tingnan naman natin guys, ang isang nakapaka galing mag ano, maghusay ng buhok. So, ayan. Ang ganda nila oh. Hindi ba? Yan, ang ginagamit nila sa buhok nila is ano, parang hindi mag magkalat ba yung hindi siya mag ano ba? Ano bang Tagalog niyan? Para mahusay siya tingnan, no? So, lagyan nila na para siyang gel. Pero yung sa buhok na gel na hindi siya uh, yung hindi basa sobra. Yung para siyang pest. <laughs> Nakita ko yan siya dati. So, ang husay ng buhok, o, di ba? So, ganyan talaga ang mga, yung mga mahilig maghusay ng mga buhok. Kung kahit ano-ano na mga style-style sa buhok na ginagawa, no? So, maganda yan sa mga bata kasi, ano, lalo na pag mahaba yung buhok. So, madali siyang maay, ano, dali, madali siyang ayusin. Ang ganda, di ba? Ang galing. Ang husay talaga as in. Ang ayan, di ba? Ang galing.